2 horsepower na compressor. Baliwala. Yung pag-welding pa lang 4.5 kilowatt agad.
Okay talaga siya, garantisado. Maganda talaga ang pagka-combine ng genset na to.
Okay, magandang araw mga ka-Best Buys. So for today's video, tayo ay magre-release ng ating PK 12000 dito mismo sa ating shop. So binisita pa tayo dito ng K-West Shipping Lines na naka-base sa Oriental Mindoro. Test natin yung generator para makita nila kung gaano ka-efficient yung delivery ng power nito. Remote start natin. Buhay na yung 2 horsepower na compressor. Yung power niya 6 kilowatt. 220 yung amperahe ng welding. Baliwala. Wala na. Tapos na. Ayun o. Balik na 1.4 kilowatt. Yung hangin o, lakas. Eh, nakagandahan dito mga ka-Best Buys. Kita mo na kagad yung ilan yung nakukonsumo. Buhay pa yung ating electric motor or yung ating compressor. Ayan, ulitin natin. Yung pag-welding pa lang 4.5 kilowatt agad. Hindi man lang naramdaman ng generator na nagkarga na pala. Magbabawas tayo ng hangin para magkarga uli yung electric motor. Ayan na, nabuhay na. 6 kilowatt yung konsumo. Welding at saka yung electric motor na 2 horsepower. 6 kilowatt yung consumption, no? 6.2. Wala na, sunog na. Butas na. <laughs> Butas. Kaya, sir? Patayin mo na, sir. Isipin mo naman, hindi niya kahit 6 point something na yung kanyang konsumo, pero hindi nararamdaman ng makina. Parang maalawan lang sa kanya.
Arnel Solaber, Cebu City.
Po si Julius Linggo na taga Cebu din po.
Representative ng company para bumili ng ating PK 12000 STRA. Sir, ano yung naging feedback mo sa ating generator?
Compressor, welding machine na portable, eh, hindi naman umiba yung ano ng makina natin.
Para sa akin, in general lang po, okay talaga siya, garantisado po yung generator nito. Yung ginamit namin kanina na pang welding at sa pagsabay namin, hindi siya nagtitip off yung generator na to. Kung sa dati kasi pag dalawa ay sabay-sabay, nagtitrip off siya.
Maganda talaga ang pagka-combine ng genset na to. Naka V-type siya, kaya maganda talaga magbigay ng supply sa generator niya.
So mga ka-Best Buys, kung nakita nyo naman kanina, yung naging wattage ng ating compressor at saka welding machine ay 6 kVA. Pero hindi nagbabago yung RPM. Parang walang nilalagay, di ba sir?
Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, ay maaari kayo mag-text at tumawag sa aming cellphone number na mag-flash din sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat po sa panonood mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.